Shout out po kay Kalasag TV. Dito po, nangingilaw po kami ng tilapia. At ang isa po namin kasama, ayun po, malayo-layo na. Isusum po natin. Shout out po sa inyo mga kabarbero dyan sa Taguig, Maynila. Ere po si Nelson, ang barbirong mangingisda. Ewan ko lang boss kung may nahuli na siya. Kakalusong lang namin eh. Ayun guys, nakahuli tayo ng isa. Nakachamba kaso maliit. Tilapia.
Lalagyan.
Wait lang at ilalagay natin sa lalagyan. Guys, nakahuli tayo ng isa. Maliit-liit nga lang. May kasama pa daw ito eh. Nandun pa oh. Sisipatin pa ni Idol.
Shout out kay Kalasag.
Shoutout mo muna.
Shout out kay Kalasag.
Kalasag TV. Nakahuli din. Ayan guys, padalawang huli po natin. 2 hits. Parang manok. 2 hits derby. 2-0.
Ilalagyan.
Guys, naisilid na po natin ang ating huli. Sako na ang dala at baka mapuno eh. Ere po ang ating isang kasama, may huli na rin. Papalapit na po. Ere po, marami ng huli. Ewan ko lang kung maraming huli. May huli din isa? May huli din? O may huli po.
Parang sa dagat na lang ito.
Show at pana. Kakana kana. <laughs> Dini na po tayo sa medyo malalim-lim. Yun o, yun o, ama, yun, yun o, yun o, yun o, yun o, yun. Sayang. Ako daw mapasyo. Kita ko ay. Sayang. Dalawa ay. Yan o, yan o, yan.
Yan o. Yan.
Ha?